Siguro'y nagtatanong din kayo, bakit nga ba mukhang pizza pie or pancake ang kanilang welding mask? Ngayon ay pag-uusapan natin ang kakaibang tanong na malamang na hindi nyo pa naiisip kung bakit nga ba mukhang pancake or pizza pie ang kanilang welding mask. Trivia muna tayo mula sa ating kababayan na si Balasak Welder from U S A.
Ay, kabalasak.
Kabayan, bakit nga ba?
Tapos, ito namang hood ko, kaya ganito, ang tawag dito, pancake. Kaya tinawag na pancake kasi downhill ang titirahin mo, yung mga flux, yung mga baga, puro papunta sa'yo dito sa mukha mo. Pa dito sa mukha. Kaya, mako-cover mo siya dito, yung katawan mo dito. Tapos, cover yung mukha mo dito. Kaya ito, kaya mas maganda gamitin to sa downhill, pancake.
So yun mga kabakal, next time kapag nakakita ulit kayo ng ganitong itsurang welding mask, maaalala ninyo na hindi lang siya mukhang pancake or pizza pie, isa siyang lifesaver sa mga welder. Kaya mag-like, mag-share at mag-follow sa aming mga page. Gusto nyo ng more fun or trivia tulad nito?